Hi guys! Welcome back to my channels. Magandang gabi sa inyo. So, update ko lang po kayo guys sa aking ovarian cyst. Kung lumiit po ba or uh, madadagdag or ganun pa rin yung size. So, uh, let's start the video po guys. So, start muna tayo kung mag ilan yung nakitang pinakauna-unang size ng uh, ovarian cyst ko noon. So, ito guys siya.
So, ayan yung ultrasound ko ng unang-unang ultrasound ko. Kita niyo ba? eight point six five centimeter ang nakita noong uh, na nakitang ovarian cyst ko. Centimeter yung sukat niya. So, ayun guys, uminom po ako ng gamot na inireseta sa akin ng doktor, Bisan, tsaka yung herbal medicine. Ipapakita ko dito sa taas. So, nung pag-inom ko ng mga uh, herbal na yan at uh, sinabay ko yung Ondet, yung Bisan is ito na po yung size. Two months po akong uminom ng herbal kasabay ng Bisan.
So, from eight points times centimeter, ito na siya guys. Pag inom ko ng uh, herbal tsaka yung uh, Bisan is na, nabawasan po siya ng almost two. Naging two point plus. Naging six point centimeter na po siya guys. six point eight centimeter. Ngayon, uh, sabi ng doktor, uh,
Yun nga, sabi nga ng doktor na dapat isa lang yung ano, yung iinumin kong gamot kasi baka magka-side effect ako. Tsaka hindi ko rin alam kung ano yung naka, uh, naka talagang nakabawas ng sukat ng size ng ano ko, uh, yung cyst ko. Kaya ang pinili ko, kasi doktor naman yun, yung Bisan. So uminom po ako ng ano, ng four months noon na ng Bisan. So ito na po yung size niya ngayon. Ay size nung pag-inom ko ng Bisan naman na four months. So from eight point six point six, yan, uminom po ako ng Bisan ng four months. Konti lang po yung nabawas guys. zero point eight lang po yung nabawas guys. Ito yung dati. Tapos ito yung ano, size ng pag-inom ko ng Visan. So, ang liit lang yung ano, nabawas guys. Kaya, kaya bumalik ulit. Maliit lang yung nabawas sa pag-inom ko ng reseta ng doktor. Kaya bumalik ulit ako sa so, herbal. Pero pinagsabay ko pa rin yung ano, Visan tsaka ano, uh, herbal. Kasi yung herbal, uh, hindi siya nakaka uh, reduce ng pain. Kasi ang sakit ng balakang ko, yung tagiliran ko, yung isang left uh, na paa ko is talagang namamanhid siya. Masakit po siya kaya hindi kaya ng herbal na uh, matanggal yung pain. Kaya uminom pa rin ako ng ano, ng gamot na Visan. So one month po akong uminom noon. Siyempre, inaakala ko is magagaling na. So ito yung resulta naman. So ayan siya guys, from zero point six zero, ito na yung nabawas niya sa kanya. Kaya maliit lang, di ko alam kung ano nangyari. Alam ko guys, sabi ng doktor kasi ano eh, hindi, walang anumang bawal daw sa na pagkain. Kaya binalik ko ulit yung mga ano, yung mga pagkain ko. Pero yung mang, nung unang ano ko, nung unang-una kong nalaman na ano na na meron akong ovarian cyst is talagang nag yung mga gulay lang talaga ako, bawas ako sa mga mga mantika at mga chocolates, mga matatamis. Yung mga binawas ko. Eh, nung ano, sabi ng doktor na ano, mga, gan, mga ganitong ano na, yung pa-check up ko ng ganito is kung ano na nang kinakain ko. Sabi kasi ng doktor. Sa akin lang guys ha, uh, yung experience ko lang yung sinabi ng doktor. Kaya, ito yung naging size ulit, maliit lang yung ano, nabawas. Pero yung uh, nagbawas po ako ng mga pagkain ng mga unang nalaman ko is, yung size talaga is malaking nabawas. Halos two point. Ito mga point-point lang nababawas. So, yun nga guys, naghanap ulit ako ng uh, gamot na makakapag uh, talagang matatanggal na talaga. Is, nakita ko naman yung C twenty-four seven na gamot. So, halos one year din po akong nag, uh, ano nun, nag-take ng gamot na yun. Kasi nag-stop ako ng ano, ng So, nag-stop na ako ng pag-inom ng Visan tsaka yung herbal na yan kasi medyo maliit na yung ano, nabawas. Kaya, nag-proceed ako sa C twenty-four seven after one year, almost one year. So, December po ako nagpa-check up. So, uma, two thousand twenty-two po ito guys ha. So, umabot ng one year na pag-inom ko ng C twenty-seven, C twenty-four seven. Ito po yung size dati. Ngayon, ah, uh, three point three po ang nabawas. So, effective din po yung ano, C twenty-four seven na uh, ininom ko guys.
So guys, halos two point four din po yung nabawas sa sakit sa ovarian cyst ko. Pero guys, uh, dahil gusto kong mas mabilis ang uh, gumaling ulit o gumaling agad yung aking ovarian cyst is uh, naghanap ulit ako ng mga herbal na talagang nakapa, na mabilis. Pero nung una guys, uh, na, nakita ko lang sa ano, sa nagre-research lang ako sa mga YouTube, YouTube. Uh, pero hindi po ako masyadong ano pa, kumbinsido. Kaya uh, nagiinom-inom pa rin ako ng ano ng C twenty-seven. Hanggang sa yung kaibigan ko is umiinom daw ng ganun. May mga testimony pa na napagaling daw noon. Sa ituloy-tuloy mo lang. So, hindi pa rin ako <laughs> nakumbinsi nung una. Hanggang sa paubos na yung C twenty-seven ko, November, bago ko malaman yung, yung, yung last na ano ko na. Ito guys, bago ko malaman na three point, ano to, uh, November ako nagtapos na pag-inom ng C twenty-four seven. So, uh, nag nakumbinsi ako noon na mag-inom ng, ano, ng Intra dahil sa mga testimony sinisend sa akin. Kaya, uh, November, pagkatapos na pagkatapos ng, ano, ng C twenty-four seven is, nag-take agad ako, nag, na uminom na rin ako ng, umorder ako ng Intra. So, yan po, uh, February one. So, two months po ako nag, uh, nag-take bago ako magpa-check up. So, ayan guys. Ito yung naging resulta ng, ano, ng, uh, pag-inom, ay pagpapa-check up ko. Kaya, hindi ko alam kung uh, yung C twenty-four seven o yung Intra ba yung nagpagaling kasi two months lang yung sa Intra eh. Yung sa ano, almost one year yung sa C twenty-four seven. Kaya binlog ko guys na kayong Intra yung nagpagaling sa, two, sa cyst ko. Kaya, ayun guys, uh, nag-vlog ko dun sa ano na Intra yung na nag, nagpabawas ng ano ng cyst ko. So guys, uminom uh, ako ng uh, umorder ako ulit ng Intra dahil alam ko, akala ko nga yun yung nagpagaling sa akin. Uh, kaya nagtuloy-tuloy pa rin po akong uminom. Uh, nag-order po ako ng uh, almost two months na na Intra. Inutang ko pa yung half noon. Kaya kaya uh, tinake ko siya ng tuloy-tuloy pa rin. And uh, nung ano, nung mga sumunod ng mga ano, kasi ang mahal ng mga ano, ng gamot na yun. Kaya tinitipid-tipid ko na siya guys. Yung pang isang buwan, inabot ng two, two months, hanggang sa, yun nga guys, umabot na ng one year na pag-inom ko. So guys, ito yung update ng pag-inom ko ng Intra, ng almost umabot ng one, one year na pag-inom ko. So, ito yung resulta. So from three point three na centimeter, kasama na yung pag-inom ko dati, kasabay ng pag-inom ko dati ng ano to, C twenty-four seven. So ito na guys, yung bagong-bagong ano ko nung nakaraan lang na, na yung mar nung Martes lang nito. Yun lang ko, ngayon lang ako nag-vlog. Ngayon ko lang iba-vlog yung check-up po. So ayan niya guys.
So guys, ito yung pag-inom ko ng Intra twenty-four seven. I mean, Intra ng one year. So yan guys, nalungkot po ako guys. <laughs> At nanghina ako, lutang ako. Kasi ito guys, di ba? Yung size dati, three point three point two times two point five centimeter. Tingnan nyo guys, wala, halos walang nabawas. three point, ganun pa rin, three point three times, ito nabawas lang, two point, dati five, ito three. So, halos walang nabawas sa pag-inom ko. Alam nyo ba, ito nag, nagkadagdag pa ako ng show, ano na yun, follicular cyst ng six, eighteen point times six millimeter. Left and right. Left and right ba ito? Yeah, right. Sa right, eighteen. Tapos sa left naman is ganun din. So guys, nanlumo talaga ako nung nalaman ko. Ang talagang hinang-hina ako. Alam niyo ba guys, ang nagastos ko sa pagbili ko ng Intra? <sighs> Maaaring siguro hindi effective sa akin, sa iba effective. Or ewan ko, kahit na sabihin nyo ng, sabihin ng ano, tinipid ko, at least man lang naman may pagbabago ba? Eh wala eh. Alam niyo ba kung ilan nagastos ko? Hindi ko sinisiraan yung ano, sa Intra. Eh. Based sa experience ko lang ha. <sighs> Almost sixty plus po yung, I mean, almost sixty, some, ano ba? Umabot ng sixty, I mean, fifty-eight or fifty-nine ata yung nagastos ko sa pag paggamutan ko ng Intra. Tapos yan yung malalaman ko. Alam niyo guys, para akong nagtapon lang ng pera.
Kaya yun guys, nagsama, nagsabi ako ng sama ng loob ko dun sa ano, sa pinibilihan ko, ba't ganun, ba't ganyan, parang walang nangyari, ba't ganyan. Eh, gusto pa niya akong uminom. Siyempre, ikaw ba naman na ganyan ang nangyari, nadagdagan pa ng sisi, bibili ka pa ba? Siyempre, magagalit ka din naman. Diba? So yun guys, binlock ko na yung <laughs> ano yun, kasi ayoko nang magalit eh. Ayoko nang pag-usapan yung mga ano, mga nangyari. Kahit naman ayoko naman magkasamaan ng loob. Pa, hinayaan ko na lang. Kaya ang, ang ginawa ko guys ngayon is bumil, ibinalik ko yung pinakaunang-unang ano, uh, gamot ko na ininom noon, na which is medyo mura lang din naman yun kasi dati. Ngayon mataas na daw eh. Kaya dala nga ng pandemic. Papakita ko, ito, ito yung guys. Ito yung mga gamot ko na ininom kasama yung Visanne. So, nagpa-deliver na ako. Darating sa next, next, next week yung gamot na binili ko. So, gumastos ulit ako ng almost ten K ulit. Or, ay hindi, nine hundred seven sixty, nine thousand seven hundred sixty. Para doon, kasama na yung shipping. So, pero isasabay ko ulit yung Visanne guys. So, yun guys, nakakapanlumo man. Pero, may good news naman guys. Sabi ng doktor is, hindi na po siya ovarian cyst.
Kasi ito, nung, nung umiinom ako ng ano, ng C twenty-four seven, saka ko lang na-realize na hindi na in, ovarian cyst pala yung naka, nakalagay doon, kundi ito guys.
So ito guys, nung mga uminom, uminom ako ng C twenty-four seven kasama ang Intradon na hindi rin pala naging effective sa akin. So hindi na siya ovarian cyst guys, ito na. Possible left ovarian cyst, endometriotic cyst. So endometriosis na ang nakita sa akin, hindi na po, wala na po yung ovarian cyst ko, kundi endometriosis. Ganun din, endometriosis din ang nakita dito sa pag-inom ko ng Intra. Dito yung sa C twenty-four seven, two months ako nag, kasabay, kasabay nung ano, ay hindi pala kasabay, two months, kas, mga one year na pag-inom ko ng C twenty-seven, ito yung resulta. Two months, with two months na Intra. So ito naman one year. One year pag-inom ko ng Intra, halos walang nabawas. Ito, may follicular cyst pa ako. Pero at least guys, hindi rin siya ano.
So at least lang din guys, hindi rin siya nadagdagan kahit gano'n na uminom ako ng Intra. Yun din ang ginigiit sa akin ng ano, hindi daw nag, na, hindi rin naman na nadagdagan pa yung ano, yung size ng sakit ko. Kaya pinipilit pa niya akong ano, uminom. Kaya hindi na ako sumagot kasi baka magtatapon na naman ako ng pera pag bumili ako ulit. So guys, babalik ko po yung ano, dating ano, ininom ko. So ayun guys, ang journey ko sa pag-inom ng mga herbal, iba't ibang herbal na uh, ininom ko from, from unang herbal with Bisan, pangalawa is uh, C twenty-seven. So yung una, two point plus yung nabawas. Yung pangalawa, two point plus din yung nabawas. Uh, pero yung Intra, hindi ko maisasuggest sa inyo guys kasi sa akin, hindi effective. Ewan ko lang sa iba, kaya effective. So, ayun lang guys. Thank you for watching and uh, based lang po ako sa experience ko guys ha. Hindi ko naman nilalahat yung uh, sa Intra. Kung effective sa inyo is go. Kung sa akin kasi naranasan ko, may experience ako, kaya hindi ko maisasuggest na sa ovarian cyst. Pero sabi nga nila, sabi nga nung ano, baka effective pag tuloy-tuloy ka na pag-inom, hindi mo titipirin. Sa akin kasi tinipid ko guys eh. Kaya, ay mahal kasi, alam niyo naman ang trabaho ko, hindi naman ganun kalakihan. Siyempre may binubuhay din akong anak, pamilya. Kaya,
Kayo magalit sa akin mga taga-intra, yun talagang na, na-observe ko lang, ay experience ko sa pag-inom ko. Kaya, uh, ayun. So, yun guys, ito na, ay, dito na ako nagtatapos sa aking vlog. Sana maintindihan nyo at uh, panoorin nyo pa rin. And, uh, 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 ang maisasuggest kong mga gamot guys is yung herbal na ninom ko, tsaka yung yung unang herbal, tsaka yung C twenty-seven guys. At tsaka guys, dapat uh, uh, yung mga gamaan din, yung mga pagkain nyo din, huwag kayong masyadong kung ano yung bawal. Sa akin kasi mga vegetable lang talaga ako eh. Kaya huwag po kayong ano sa mga bawal, mga meat. Magtiis muna kayo kasi kung gusto nyong gumaling is hanapin yung mga gamot, uh, mga mga ano ba yun, yung mga uh, gulay na mga kakainin nyo. Iwas-iwas muna kayo sa mga karne, mga chocolates, mga sweets. So, ayun guys, yun yung uh, next na vlog ko, yung mga ininom kong mga, mga gulay, mga tea, ganun guys. So, thank you for watching guys.